Ingan na kumusta o uh, maayong adlaw? Iksuon, e, so Biblia lang ba ang pasukaranan sa imong pundok ang ipasakupan ka ron? Pasukaranan means foundations. Kung oo uh, ang imong tubag, Iksuon, e, so timani, nga si Ginoong si Kristo nagtukod o iyang kaugaling simbahan una. E, nga makita di sa Matthew 16 o ang katumanan niini na sa buhat 2-1 sa patro nga miabot na ang adlaw sa Pentecostes. So kanang Bible alone igsuon, like so mugna lamang kana sa nagtugiraw nga unauna ni Martin Luther niya 15th century. Og mauni ang ilahang paborito nga sitas, 2 Timoteo 3:16 nga nagingon nga ang tibok kasulatan gibugna sa Dios nga may kapuslanan aron sa pagbadlong, pagtudlo, pagmatuto aron aron sa kanang kanabang uh, pagkamatarong So mo na ni humarog basa ni nito kay Bible based sila Bible alone kini mga tawhana min siak sa didto kang Martin Luther ung nagcreate po sila og kagulingon nilang simbahan nga gibase pod niya sa gitawag nga Biblia unya pagahuman niya na more than 6000 nakabook mga sect and religious religious uh, uh, denominations ang na restore sa sa gobyerno So, igsoon, Bible alone, Bible-based lang sila. Samantala, ang kitang mga katuliko, ang atong pagtuo, gibase diha sa tulog. Bible, Biblia, Traditions, o Magisterium. But pasabot nga, ang simbahan na himo ni Jesus Kristo niya sa Matthew 16, 18, ang Magisterium niya na, no, maoy nagtudlo nga i-compile ang mga scriptures, o ghimuunin siyang Biblia. So nauna pa ang, ang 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 simbahan, sunod ang Biblia. Unya pagkahuman human, human og basa sa Biblia, nataw na ning atong mga Protestante nga mga igsuon. So mo siya ang ato ang ato ang basihan. Unya asa gikuhan nila igsuon, no? Ang pinaka gikuhan nila og punto kanang naasa... Uh, unang Timoteo 3:15 ay nag-ingon apan kun ako malangan o madugay aron uh, masair mo unsaon paggawi diha sa mga paggawi sa mga tao sa balayo sa balay sa Dios sa Diyos, simbahan nga buhi ug haligi ug patukuranan sa kamatuoran so ang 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 buhi nga haligi nga patukuranan sa kamatuoran ang foundation na naisuon simbahan dili bible dili kay Bible alun lang. Sigsoon, so unta uh, natay uh, natunan og ginatun sa Dios panalanginan. Comment nang mo, no? Kay tubagon ta mo.